Yung mga bayabas namin ay pinuputulan talaga namin ng mga existing na mga bunga para lumaki yung mga bunga nila. Kasi ito yung mga maliliit ay nagpapasikip lamang. Kaya tinatanggal namin ito. Ganon ang pag-alaga ng bayabas namin dito. Kasi yung bayabas naman talaga ay malalakas naman talaga sila magbunga. Pero ang gusto nating mai-reach dito ay hindi yung paramihan ng bunga, kundi yung palakihan, yung quality nga. At yun ay natanggal na namin. Tas sa dalawang ito, kung sino naman yung pinakamalaki, yun naman ang ititira. At isa naman ay tatanggalin. Ganon din dito sa kabila. Yun lang, mga bossing.